Mundo. It doesn't exist. It's a paper from the law firm. It's not even a cease and desist from court. Ambisyoso. Ako pa lang topic na sa press con. <laughs> Ayan na. I am so sikat. Oh my goodness. Ay. Si Abin sinisisi, hindi na siya press con. Isa yang chismis. Isa yang chismis, isang marites dahil itong alpot nga si Beverly, hindi niya kayang ipagtanggol at labanan ang laban na to na mag-isa lang siya. Beverly, bigaon laba, tinggil, piki ang lahat nga meron ka sang Adam's apple. Ang press con mo is not, it's not about legalities or whatsoever to explain yourself or to defend yourself. Accordingly, why the 29 million in the bank of Elias disappeared all of a sudden? You could not explain how the fuck did you spend 120,000 a day if you guys are getting 200,000 from every event. You could not liquidate any fucking thing. You're supposed to show to the people that you are spick and span and you have transparency. Ang lahat na kinukwento mo ngayon, mga marites, kutso-kutso, chismis, sobra ka pa sa mga chismosa nga mga labandera sa mga eskinita. Is this what you call a manager? Somebody who is in fucking show business and somebody who claims to be professional? Somebody who claims to have better judgments than anyone else? Somebody who claims who has it all? Tapos ang pinag-uusapan nyo, wala pulos. Ang parte kay Mo Grace ito, si Gamay. Gamay! Taga-Amerika ni sa, kailan ka nakatanggap sa akin sang alahas nga peke? Kasi tagabili ko ni sa sang alahas eh. Kailan ka nakatanggap sa akin sang something fake? Ambisyosa ka, hindi mo kaya, binibenta ko. Ang mga made in Dubai nga gold hindi dapat sa iyo. Wala kang binili sa akin, alpot. Alin, ang nakinig ka sa mga sursulira nga mga hearsay nga wala naman sa akin binili. Tunay ko ya nga alahera, I am from the land of gold. So it is not even plausible for you to say na ang mga binibenta ko ay peke, bigaon. May mga fashion, fashion jewelries lang ko nga mga ganito, ganito. May mga fashion, fashion lang nga binibigay ko sa mga pamangkin ko, binibigay ko sa mga anak ko, binibigay ko sa mga ihada tsaka ihado ko, fashion, fashion. Pero binibenta ko, yuta mo, pakyo, saan ang ebidensya mo, bigaon? Share the live, share the live. Mas marami pa kong watcher kesa sa'yo. Ikaw ay isang pukpok, ibalik mo ang pera sang Elias TV. Justice does not only side with the person who tries to make a complaint. Justice is not about the person who is claiming being aggrieved or who is claiming that they are being abused. Justice is about balancing the law and balancing the pendulum of the clock. Hello, Gamay, palihog lang ko da gaanay. Hambal di ko san-o ka nakabaton sa akon halin sa bag pakadto sa mga alahas nga peke.
Palihog ko hambal kay siga may ano na siya eh. Ala, halin pa kami na sang 2023 na sa gapangumpra sa akon perfume, sunglasses, everything. Pa-GCash nyo ko anay kay magbabayad ako ng abogado. Si Fortune ang babayaran ko, shit. 4.5 million versus 1.5 million. Ito, Beverly, oh! Alpot ka, Beverly! Ibalik ang 29 million sang Elias TV, bigaon ka. Aminin mo nga nagkantutan kayo ni Elias. Ako may witnesses ko. Meron ako dito mga iba't ibang messages kung paano kayo nagkantutan ni Elias. Ilabas na natin ang lahat. Ilalabas ko pa ang video mo nga kinulata ka kasi nailibing na ngayon si Patana. Ilalabas ko rin nga may kumakantot sa'yo. Ewan ko na lang kung paano interpret sa mga tao kung sino ang kakantutan mo. Yun lahat ilalabas ko. Akala mo tatahimik ko? Akala mo matatakot mo ko sa Abigail, fresh ang putay. Ang putay ni Abigail preska, ang putay mo dunot. Ikaw ay isang matrona, bibirlat, bigaon. Nagpapreskon sa tapos hinahayaan lang mo na isang putot yang akwano. Sang kama-kama yang akwan, kama-kama yang abogado para dauton si Abi. Yan ang preskon nyo. Para dauton si Abi, kahit anong mangyari, hindi na babalik sa'yo ang Elias TV, hoy bigaon. Kaya nagaganon siya kasi she will never have Elias. She tried, but she didn't win. She failed. Kasi sabi nga nila, ang putay mo daw ay kurinot, hindi ka preska. Mabaho ang pikpik mo, kaya hindi nagpatuloy sa'yo si Elias nga bigaon ka. Hindi ka rin marunong magtsupa, putang ina ka kasi pustiso ka. Naiiwan ang baho sa bunganga mo sa titi ni Elias. Kaya panalo si Abigail, may anak sila, yun ang iyong ginagutgot. Walang ibang rason. This is not about professionalism. This is not about you being a manager. This is about you being a loser. Ikaw ay Luz Valdez. Wala kang ilaban kay ano, kay Abigail. Maganda ang mga suso ni Abigail Tibsol. Bilat sing iloy ka, ang suso mo hindi gumagalaw kasi puro silikon. Ang putay ni Abigail pink, ang putay mo itim. Yun ang totoo, alpot. Pati gali balay ni Elias siya may kuman magpaobra. Yes, TP Mark. Gusto niya alilain kasi one and only yan lang naman na talent ang Elias TV. Eh, wala naman siya sang ibang talent. And prior to that, she did not have anybody. She was working in a construction firm with a Intsik that she announced to be married with, but it's actually not true. It is actually not true. She is a worker. She is an employee. She's not a wife. She was never a wife. She actually said it sa kanyang ka-chat sa kwan, sa Facebook na wala naman akong asawa, partner lang, business partner for forever. Lahat ginagawa niya. Nag-chat-chat sa somebody na scripted na para ipaano, ipa-spread out na siya ay buntis kay Elias, ay patay huya.
Walang anak si Elias nga chimpanzee. Bilatsing Iloy, kahit anong mangyari, pag lumabas yung diputa chimpanzee, hindi na iyan ni Elias. Kung ano sa kaalpot, dautan nga dautan mo si Abby ngayon sa presscon. Si Abby virgin. Ikaw, Bilatsing Iloy mo, gipasapasahan ka sang isang katutak nga tarugo. Gipasapasahan ka sang ilang mga lalaki. Galit na galit ka kay Abigail, putang ina, 47 ka na, si Abigail 20 lang. Nanay ka na ni Abigail, kakompetensya ka sa kanya, matrona ka, alpot. Tingnan nyo ngayon ang itsura ya sa presscon kay wala filter. <laughs> Lumabas ang itsura mo nga lusyang. Ikaw ay lusyang na malnares, ha? Wala kang sinasabi dito sa mga suso ni Bugres. Wala kang sinasabi sa aking pagkachabilita. Ako ay cute, makaulumol ako parang teddy bear. Ikaw, bones. Bones are for dogs. Si Bugres ay masarap, kuya, ang lechon ay masarap kainin. <laughs> I'm sorry. Mayabang talaga na si Pochi Topacio. Lahat naman ng mga maliliit nga mga tao, basta unano, mayabang talaga. Short men are mayabang. And you know, they are mayabang because they have short dicks. Maliit ang mga titi ng mga unano, kaya binabawi nila sa pagiging mayabang. Maliliit ang mga titi nila niyan. That fucking press con is for her to showcase her lies. And she thinks that she is going to be able to redeem herself by ruining the reputation of Elias partner. Pumasok ka sa isang relasyon na hindi pwede. Akala niya kay si Elias hindi pa kasal. Ano si Elias, gago? Ipagpalit niya kanyang pamilya sa katulad mo nga pustiso? Ang amoy daw sa baba mo, nag-iiwan sa kanyang titi, kaya ayaw niya sa'yo. <laughs> Mabaho pa raw sa utot ang amoy ng iyong bibig kasi nga pustiso ka. <laughs> Hindi ka ba nagpaano, Beverly? Hindi ka ba nagpa-root canal bago ka nagpabutang sang peke mo nga ngipin? Gaga, dapat nagpa-root canal ka. Ah? Puro pananakot sa Elias TV ang topic sa live. Tapos may isang vlogger doon, nagsasabi nagtatago daw ako sa province ng Dubai. Ay hala, I live in the city. Why the hell I am always live? Paano ako nagtatago? May TikTok ako, may Facebook ako, may Instagram ako. Ba't ako nagtatago? Katabi ko sa 24/7 para sabi nagtatago ako. <laughs> Wala naman ako sa jail, guys. Andito naman ako sa bahay ko. Ayan, open. <laughs> Every day, magva-vlog ako from now on. Pumupunta ako, pupunta ako sa mga iba't ibang lugar dito. Ipapakita ko sa inyo. Hindi lang kami maka-travel. It's because we are paying a penalty here. That's the reason why. Kasi tinutulungan ko si Daddy Bog sa isang obligations dito. Sa isang obligation dito sa business namin. And it's okay. It's fine.
Nagtatago? Saan ako nagtatago? Araw-araw ko nag-live tatago. Mango na sa. Yan, gaga na sa nga naga-vlog-vlog nga peke. Siya na siya ang pugante. Meron na siya sang verdict reading niya sa Laoag this coming September. She is facing 10 criminal cases in Laoag, VAWC and cyber libel from a very rich family. Yung totoo talaga nga rich family sa Laoag. Yan ang nagapaepal doon kasi nga wala siya magawa sa akin eh. Tingnan niyo si Beverly nga, oh, gapanggalaiti sa akin. <laughs> Ay, Diyos ko, day. Nagkasungay si Elias. Saan dampi ang sungay ni Elias? So is this how you treat your band? Is this how you treat people that you're supposed to manage? She's supposed to protect this voice, isn't it? So ang nangyayari ngayon, sinisiraan niya, you think this is going to mend the broken hearts? You think this is going to mend the chaos between you and your band? Pumasok ka sa buhay ng Elias TV, putang ina ka, establisado na sila. Meron na silang booking, so pumasok ka hanggang October na booking, galing pa ya kay Eduardo. Pumasok ka, putang ina ka, nakasaing na, lumamon ka na lang. Tapos ngayon nagkasungay, ano-ano kay mo attorney man. Nagsubaybay ka kay Elias, no, since he was 18? When he started his career singing, anong nagkasungay? Siya ang nagapamaos doon sa concert, ang alpot mo nga kliyente ka pinangtsupa sa Thailand. The reason why she went to Thailand is in order for her to whore around. Para maibayad sa'yo, bakit mo pa sa sinisingil? Mapatsupa ka na lang sa kanya para libre. Total, yun naman ang kanyang profession. The true profession of Alpot Beverly is to chupa the tarugo that doesn't belong to her. That's it. Where could you see an entity that is supposed to protect those people that she is managing? Ano ngayon ang ginagawa niya? Pinapatay. All I could see from, you know, outside of the picture that Elias TV Band has been working their ass off from one gig to another. Ang ginagawa sa Elias TV, habang ikaw, gapapreskon kang bilat sing iloy mo para sirain mo yung mga taong nawawalan na ng boses kakatrabaho, may iakyat lang nga pera, may pambayad ka dyan kay Topacio? Ganon ka kawalang hiya. Yung mga taong nilalansang mo ngayon sa krus dyan, sa preskon mo, ay libre. Ipinachiloy ako pala ito. This is not about the person who is claiming being aggrieved or who is claiming that they are being abused. Justice is about balancing the law and balancing the pendulum of the clock. Hello, Gamay, palihog lang ko da ga anay. Hambal bi ko san-o ka nakabaton sa akon halin sa bag, pakadto sa mga alahas nga peke. Palihog ko hambal kay si Gamay, ano na siya eh. Ala, halin pa kami na sang 2023 na sa gapangumpra sa akon perfume, sunglasses, everything.
Pa-GCash nyo ko anay kay magbabayad ako ng abogado. Si Fortune ang babayaran ko, shit. 4.5 million versus 1.5 million. Ito, Beverly, oh! Alpot ka, Beverly! Ibalik ang 29 million sang Elias TV, bigaon ka. Aminin mo nga nagkantutan kayo ni Elias. Ako may witnesses ko. Meron ako dito mga iba't ibang messages kung paano kayo nagkantutan ni Elias. Ilabas na natin ang lahat. Ilalabas ko pa ang video mo nga kinulata ka kasi nailibing na ngayon si Patana. Ilalabas ko rin nga may kumakantot sa'yo. Ewan ko na lang kung paano interpret sa mga tao kung sino ang kakantutan mo. Yun lahat ilalabas ko. Akala mo tatahimik ko? Akala mo matatakot mo ko sa presscon, presscon mo? Oy, Pilachiloy, Beverly Alpot. Dahil namatay si Patana, lahat ng ebidensya ilalabas ko na. Libre! Pilachiloy, ako pala itapik. <laughs> Dahil alam na alam ni Beverly kung anong meron ako. Alam mo, bobo ka eh. Dapat kaibaganin mo si Bugris kasi alam mo meron akong ebidensya dito. Ang bibig ko ang mariit, ang bibig ko ang sumpa. What she's doing right now is because she thinks that she is going to be able to, ano, to undermine me. You think you could undermine me? You think you could try to scare me with this stupid, stupid, ang mga nag-question sa inyo sa presscon, presscon? Puro lahat may HIV. Hoy! Mga bading! Putang ina nyo, magkano binayad sa inyo? 1,000? <laughs> Tapos pinakain kayo sang ano dyan, sang kikiam? Ayuta! Bila, Ching Iloy! Ito masasabi ko sa'yo, katapusan na to ng career mo. Kahit bila Ching Iloy si Herse Horse, Richie de Horse. Kahit ang mga mumurahin nga mga artista hindi magpabook sa'yo or magpamanage sa'yo, Beverly. Kasi numero uno ka kachismosa, numero uno kang diputa kang dudo mga sa iskinita, kada nga mga kwan ho, nga mga kutso-kutsira. Walang hiya kaya nga klase sa pagka-manager. Kita mo, mas importante pang issue ya sa akin, huwag ka mag-alala, Beverly. Pinapa-edit ko pa ang video na kinukulata ka at ang video na may kinakantot ka nga matrona ka. Para makita sang lahat na ikaw ay may putay at at the same time, ikaw ay may titi at may betlog. Akala niya siguro makurog-kurog ko ka napapreskon sa, ay, ala. <laughs> It simply means it's so simple. You and your lawyer, you did not think this through. You discussing about me when you're supposed to discuss about the things that you need to explain in order for you to redeem yourself. Ako ang diniscuss mo. Dahil akala mo sa akin, ano, matatakot ko? Alam na alam kasi ni Beverly na may hawak ko na ebidensya galing kay Mama Patana. Why do you think she did not attend the funeral and the wake? Ha? Kasi alam niya siya ang rason. Inutangan mo tong matanda to, ho. Ilang milyones, pati ang ilang tao, putang ina ka. Pagkatapos napadala-dala ka sa kanya sang hilo. Hiniluan niya si Patana, kaya napatay nga nagabula-bula ang bibig. Yan ang rason.
100,000 ang aking warrant, okay na kayo? <laughs> Ay, ala, Diyos ko. Ganon ako ka-effective, guys, ladies and gentlemen. Ganon ang epekto ko kay Beverly. Punta ka nga dito sa Dubai. I am inviting you to come here. Isama mo ang abogado mo para ang mga Arabo dito ang ano nyo. Ang mga sugata nyo. Galit na galit ka sa akin, Beverly, because you didn't expect that someone in existence in this world that will actually call your attention, and would make you realize that you are not powerful. You are actually a little shit. You are a puppy. Para kang aso ka. Nagapunta ka sa owner mo dahil hindi mo kaya si Bugres. <laughs> Si Bugres na pala katapat sang alpot. Humanda ka later, sasabihan ko si Claudine na we are going to make our live video para lahat ng mga pag-uusapan namin ay marinig ng buong Pilipinas kung ano ka kahayop. At least ito isang reliable source din si Claudine dahil best friend sila ni Mami Patana. At alam niyo naman kung ano kasikat si Claudine, ah. Walang problema, hihingi ako ng tulong kay Tita Atong Ang. <laughs> Kawawa talaga si Elias. Sa Sakuragi spelling sang video, putang ina, naiinit gid ko sa spelling sang video. VIDEO ang video. Share the live, share the live. Sandali lang, nagalobat ko. Jonel, tagai ko gani isang picture ni isang iho di puta ning patay gutom mo. Ay, bakit ka naman matakot sa akin, Alpot? Wala man ko bangkil. Hindi naman talaga nakakatakot ang mukha ko. Ang mukha mong nakakatakot kang adiktos kang Alpot, bigaon ka man nga damo, bastardo. Baby, I need a charger. I'm low battery now. It doesn't work, see? See? It doesn't work. Ah, hold on, hold on. You need to, ano, to move slow. Hindi ka mag-move sa amo na kay madagdag naman karon ang telepono ko, mabuka naman.
Why are you going crazy?
Why I going crazy? Kay ang bilat sing iloy ko, wala ka nagakwan.
So this one wasn't working?
I don't know. Remove your hand, your arm.
No, no, but this one wasn't working. Try the other two.
I did. I did. Now it's fine. Kalas.
I know, because I use it all the time.
Yeah, right.
That is
Gapulo ka lang di puta ka karon 16 Pro Max cash ni sa akon nga telepono, gago. Pa-GCash muna kayo. Walang malalabas dito nga video. Di ko na hintayin si Claudine. Thank you, Christine, for the GCash.